Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Narito na po ang final product ng ating masarap na binagoongang boneless bangus. Ipapakita ko po sa inyo kung ano-ano mga ingredients at kung paano ito lutuin. Umpisahan na po natin! Minarinate po natin ang isang pirasong malaking boneless or skinless na bangus sa asin at saka paminta. Bukod dyan, gagamit po tayo ng kamatis at green onion or scallions na tinatawag. Gagamit din po tayo ng luya at white onion. Kung gusto nyo ng red onion, pwede rin naman yon. Gagamit din po tayo ng homemade bagoong at ginisa mix. Bukod sa mga yan, gagamit din tayo ng talong at flour with cornstarch. Kailangan may cornstarch para maging crispy siya. Buksan po natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Pagkatapos, maglagay po tayo ng katamtamang cooking oil lamang. Hintayin po natin maging mainit itong ating cooking oil. Saka po natin i-fry ang ating eggplant. Kailangan po natin i-fry ito para maging crispy siya later. Dahil golden brown na ang ating eggplant, baliktarin na po natin ito. At kapag luto na lahat, iset aside lang po natin. Ngayon, balikan natin ang ating bangus. I-dip na natin siya or i-coat na natin siya sa ating cornstarch na may flour. Again, kaya siya may cornstarch para mas crispy siya kasi kapag flour lang po, hindi po siya ganun ka-crispy. Alright, i-fry na natin ang bangos. Buksan ang kalan at iset sa medium fire. Maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Kapag mainit na, pwede na natin ilagay yung ating isda na kinoat natin. Kaya natin siya kinoat para hindi po siya lumaban sa mantika at hindi tayo matilamsikan. Tapusin lang po natin itong pagpiprito at iset aside po natin ang ating bangos after that. Then, of course, babalik na rin natin kapag luto na. Voila! Nandito na po yung ating priniritong bangos. I-set aside po muna natin ito dahil gagamitin natin siya in a bit. Gamit ang same na cooking oil sa pag-fry, isutay na po natin ang ating bawang. Medium fire lang po dapat, huwag high fire dahil masusunog yung ating bawang. Dahil golden brown ang bawang, isunod naman natin ang ating white onion or red onion kung mas gusto niyo yon. Next, ilagay na natin ang ating kamatis.
Sunod na natin ang ating ginisa mix pampalasa. Alright, it's time for us to put the bagoong, pero hindi natin yan ilalagay lahat. Tatansyahin lang po natin yung lasa. Lagay po tayo ng kaunting tubig, kalahating baso ng tubig lang po yan para lang kumapit yung sauce later. Mix well lang po. Then, dahil kulo na po yung ating mixture, ilagay na po natin ang ating frinay na bangus kanina. Tapos, haluin lang po natin. Eto na, ilalagay na natin ang ating frinay na eggplant kanina. Kung napapansin nyo po, sobrang sarap na nito. Haluin lang po natin. Lastly, ilalagay na po natin as toppings yung ating onion or green onion. And here we go! Narito na po ang ating final recipe. Kung napapansin nyo po, sobrang sarap nito. Perfect na perfect po pang breakfast, pang lunch, pang dinner, even during handaan. Perfect na perfect din po ito. Lalong-lalo na sa mainit-init pang kanin, mapapa-only rice po talaga kayo. Subukan nyo po itong recipe natin today. Ayan, samahan nyo po kaming pagsalu-saluhan itong ating niluto ngayon. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe natin today. Sana po subukan ninyo at sabihan nyo po kami kung kumusta ang luto. For sure po, masarap na masarap yun. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, pakilike naman po. Make sure to comment kung meron po kayong mga video suggestion. Please make sure to subscribe to this channel for more videos like this. I'll see you again next time. Happy eating! Bye!